Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ayon kay Shams ng ESPN ay posibleng maganap ang pagbabalik ni LeBron sa susunod na linggo o sa 2 linggo. Ang tanong ng madami ay kung anong version ba ni LeBron ang makikita natin sa kanyang year 23 at kung makakatulong ba siya sa Lakers o magiging pabigat lamang. Well, posible ang mahusay na version ni LeBron ang makita natin dahil nagkaroon siya ng mahabang pahinga. Nabigyan nga ang kanyang katawan na bugbog na sa ensayo na mahigit 2 dekada ng much needed rest. Ngayon nga ay sariwa o fresh si LeBron. Bukod dito ay wala ngang pressure sa kanya na magbuhat ng team. Wala ngang pressure sa kanya na gumawa ng malaking numero para manalo dahil nakikita naman natin sa ngayon na kahit wala pa nga siya sa lineup ay nagagawa na ng Lakers na manalo ng majority ng kanilang mga games. At isa pa ay nabigyan na nga siya ng pagkakataon na talagang makita kung ano ang style of play ni Luka Doncic sa system ni JJ Redick. Ngayon nga ay maliwanag na si Luka ang main man. Siya ang number one option as a ball handler and shot maker. At ngayon ay maliwanag na din kay LeBron na ang kailangan niyang gawin ay ang maging fit kay Luka, unlike last season na tila ba ay nagpapalitan lang sila kung sino ba magtatakbo ng pick and roll habang nakatayo ang isa sa gilid at nanunood lamang. Last season nga ay nasa adjustment pa si Luka at nagkakahiyaan pa sila. Matagal na ngang sinasabi noon ni LeBron na si Anthony Davis ang number one option ng team. Subalit madalas pa rin nga na si LeBron talaga ito noon. Well, ngayon nga ay happily tinatanggap ni Luka ang susi ng franchise na ito, kaya naman posibleng mas makabuelo nga si LeBron ngayong season na nakapagpahinga na siya ng matagal. Mas maliwanag na ang mga role nila at higit sa lahat ay hindi sa kanya nakatuon ang atensyon ng depensa. Ano ba sa palagay nyo magiging stats ni LeBron ngayong season? Habang binigay naman ni Giannis at ng Milwaukee Bucks sa Chicago Bulls ang kanilang pangalawang talo sa season na ito sa score na 126-110. Naging agresibo sa game na ito ang reigning NBA Cup MVP Giannis Antetokounmpo at gumawa siya ng 41 points, 15 rebounds, 9 assists, 2 steals, and 2 blocks. Simply unstoppable, mga kaibigan. 23 points, 8 rebounds din si Myles Turner. 20 points, 6 rebounds si Ryan Rollins. At 11 points, 8 rebounds si Kyle Kuzma. Ang Bucks ay may record ng 6 na panalo at 3 talo. Muling nakuha ng Detroit Pistons ang panalo laban sa Brooklyn Nets sa score na 125-107. 34 points and 10 assists si Cade Cunningham, 30 points, 11 rebounds and 3 steals si Jalen Duren, at 14 points, 6 rebounds, 4 assists and 3 steals si Ausar Thompson. Dahan-dahan nga na nagiging one of the best duo sa NBA si Cade Cunningham at Jalen Duren, mga kaibigan. At hawak na ngayon ng Detroit Pistons ang best record sa Eastern Conference na 7 wins and only 2 losses. Habang nagtala naman ng 37 points in just 26 minutes of playing time si Anthony Edwards sa 137-97 win ng Minnesota Timberwolves laban sa Utah Jazz. At kasama nga sa 37 points si Edwards ang 7 of 12 shooting sa 3-point line.